Hello mga ka-joggers! Gusto nyo ba kamong uh, manatiling healthy at magiging looking young? Ano po ba ang sekreto? Jogging lang po yan mga ka-joggers. Kaya kung gusto nyo maging looking young, madagdagan ng ten years ang edad nyo bago kayo kunin ni Lord, jogging lang po yan. Mag-exercise at least thirty minutes or one minute po kada araw. Kaya let's go! Let's go, let's go! Ipagpag ang mga sobrang taba. Kasi nga, sabi nga nila, kapag sobra, ay bawal. Kaya ang sobrang mga katabaan nyo, ipagpag nyo na. I-jogging nyo na para manatiling healthy, looking young, at long life. Kaya ano pa hinihintay nyo? Jogging, jogging na. Kung wala kayong kasama, pwede nyo akong sabayan. Kontakin nyo lang ako. Mag-jogging tayo sa napakagandang lugar kung saan sariwa ang hangin, maraming puno, kaya relaxing. Kaya ano pang hinintay nyo? Jogging, jogging na.